Tatlong bagay lamang po yung sasabihin ko. Unang-una po ay kinukumpirma po natin na hawak na po natin si Pastor Quiboloy, si Jacqueline Roy, si Ingrid Canada, si Crescente Canada at si Silva Semanes po. Nakuha po natin yung custody po nila around 5:30 this afternoon at mga bandang 6:30 po ay nilipad po natin sila mula po sa Davao at papunta po dito sa Villamor po tayo lumabas. Lumapag po sila ang C-130 lulan po nitong mga nasabing individual at nakarating po sila dito sa Villamor na around 8:30 ng gabi at nakarating po tayo dito sa custodial facility na mga around 9:10 ng gabi po. Sa ngayon po ay nag-undergo po sila ng booking process. Kasama na po dyan yung fingerprint at mugshot at natapos na rin po yung physical and medical examination. At nangyari po itong pangyayari po na ito dahil kanina pong mga bandang alauna, imedya po ng hapon ay nagkaroon po ng negosasyon para po sa mapayapa po nilang pagsuko dahil binigyan po natin sila ng ultimatum na within 24 hours po ay kailangan po nilang sumuko at nagkaroon po ng negotiation. So ito po ay joint efforts po ng PNP and AFP. Maraming salamat po.
Ma'am, sa loob po ba ng ano sila, sa loob ng Kingdom of Jesus Christ sumuko? Oh, doon po mismo sumuko?
Yes po.
Apo.
Sa loob po ng KOJC compound po natin sila nakuha.
Apo. Ma'am, dito sa loob ng PNP Custodial Center, ano, magkakasama po sila sa isang kwarto? Paano po mangyayari?
Wala pa po tayong detalye po dyan. Maraming salamat po. Yun lamang po.
Ano po yung, ma'am, yung mga susunod na mangyayari po?
Ongoing po yung processing po ngayon dahil limang katao po yan. Sabay-sabay po silang binubuking po ngayon at na-inspect na rin po sila at nasa maayos naman po silang kondisyon, although some of them based po doon sa medical examination po medyo mataas po yung BP, but other than that okay naman po sila at tuloy-tuloy po yung processing po ngayon.
Ma'am, which case po sila na binuking po kanina na ano?
Lahat po ng kaso at dyan din po nangyari pagdating na pagdating po nila dito sa custodial ay isinerve po yung warrant of arrest po sa kanila. Kung matatandaan niyo po, tatlong kaso po ito. Yung kay Pastor Quiboloy po, yung child abuse po, yung sexual abuse at yung pong qualified trafficking. So binasahan po sila ng mga kaso po nila at nakaharap po ang kanilang abogado po. At pagkatapos po noon ay binasahan din po sila ng kanilang mga Miranda rights at mga karapatan po. At pagkatapos po noon ay tuloy-tuloy na po yung ginawang proseso. Ongoing po yung proseso po.
Ma'am,
Ma'am, palinaw ng 24 hours ultimatum po na nabanggit ninyo kanina.
Nagbigay po ang PNP po ng ultimatum po na sumuko po sila, otherwise po ay papasukin na po natin yung isang particular building na hindi po tayo pinapayagan pong pumasok. So nagkaroon po ng negotiation ang PNP na kinatawan po ng ng Intelligence Group at ISAFP. Pinagtulungan po ito that led to the peaceful surrender po nila Pastor Quiboloy at apat pa, at papasalamat po tayo doon sa naging mapayapa pong atis nitong proseso po na ito.
Ma'am, saan in particular sila, ma'am, nagtago?
I don't have at liberty to reveal that. Ang importante po sa ngayon ay nasa kustodiya po ng PNP po ito at ang mangyayari po niyan ay bukas po inaasahan po natin na i-return po yung mga warrants of arrest doon po sa mga issuing courts, particularly dyan po sa Quezon City kung saan nailipat na po yung mga kasong naisampa po natin sa Davao at doon naman po sa RTC 159 po.
Pero hindi po underground, ma'am.
Ma'am, yung po bang
Wala pong underground.
I don't have any information on that po.
Ma'am,
Sa importante po ay nasa atin na po yung mga pinaghahanap po.
Ma'am, same lang ba yung room na ano, na can you give us kung merong aircon, merong ano po, paano?
Wala pa po, hindi ko pa po nakikita kung saan-saan po sila nga kwarto po madidetene, but meron na pong plano dahil nga kanina nga po habang ongoing po yung negotiation ay pinagplanuhan na rin po kung saan-saan po silang mga selda po mapupunta. But magbibigay po kami ng additional details as we go
Anong
Pero
along.
Anong plano?
definitely, ma'am, magkakahiwalay sila. Magkakahiwalay sila.
Ano po yung plano, ma'am?
Most likely.
Ano po yung plano? Ano po yung nakasaad sa plano, ma'am?
Well, as to the operational details and planning, antayin na lang po natin na pagpapatapusin lang po na natin yung proseso po. What's important is we just would like to confirm po na nasa custody na po ng PNP sina Pastor Quiboloy at iba pa. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Maraming salamat.